Hello, kumusta mga ka five nine? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa videong ito ay pag-uusapan naman natin kung ano ang mga trabaho at mga obligasyon ng isang security officer. Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang videong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At syempre, bago tayo magumpisa, muli, hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya't umpisahan na natin. Let's go! At ayun, syempre, bago tayo tuluyan mag-umpisa, uh, nais ko munang magpasalamat sa inyong lahat mga ka five nine, sa mga lahat ng uh, subscribers natin. Ayun, uh, nung nakaraan lang, uh, sabi ko, di ba, mag, uh, mag two thousand na tayo. Ayun, uh, malaking shoutout sa ating lahat dahil ang subscribers natin, ayun, two thousand mahigit na. Ayun.
Wow!
Ayun, malaking shoutout sa inyong lahat mga ka five nine. Uh, maraming salamat sa mga solid na suporta nyo. At ayun, uh, ang lagi nating uh, paalala sa ating lahat, syempre, always ten three five tayo lagi sa mga two zero para seventy-four tayo, one six. At ito nga ngayon mga ka five nine, ano, pag-uusapan natin kung ano ba ang uh, mga trabaho at mga responsibilidad ng isang uh, security officer o isang O I C o isang uh, D I C. Ayun. At uh, syempre bago tayo mag-umpisa, i-shoutout ko muna si yung five nine natin. Shoutout sa iyo five nine na Bin sa Quiapo. Ayun, nagtatanong siya kung ano, uh, paano daw ba maging isang uh, security officer. Ayun, uh, ang pagiging security officer, syempre kailangan mo mag-undergo ng uh, training ng pang S O na tinatawag o security officer. At uh, yung mga requirements, uh, meron akong ginawang ano niyan eh, ginawang uh, uh, video. Ayun, uh, panoorin mo na lang five nine. At ayun, malaking shoutout sa iyo sa ano, sa mga comment at pagtanong mo. At ito na nga mga ka five nine, ang uh, trabaho at uh, obligasyon ng isang uh, security officer. Kung tutusin, talagang napakalaki ng uh, responsibilidad ng isang security officer dahil kumbaga sa kanya lahat uh, nakasalalay eh. Kumbaga Uh, siya ang kumukontrol ng lahat, pero lahat ng problema sa kanya rin ang bagsak. Ang number one dyan na trabaho ng uh, security officer ay ang pag-supervise o taga, siya yung taga-pangasiwa doon sa mga taong nasasakupan niya. Siyempre, siya yung nagbibigay ng schedule, uh, siya ang nagbibigay ng posting kung saan kanya ipoposting, siya ang nagbibigay ng oras kung anong oras ang duty ng tao niya. At siyempre, uh, siya rin ang nangangasiwa at uh, tumitingin doon sa mga tao niya kung uh, tama ba yung trabaho na ginagawa ng mga tao niya. Yung pag-supervise, yan ang ano, uh, trabaho ng isang uh, security officer o ikaw yung O I C o D C o D I C sa isang uh, detachment. Ayan, uh, ikaw yung nagko-control ng ano ng mga tao mo. Ikaw ang nagsusupervise sa kanila, ikaw ang uh, magga-guide kung ano yung mga dapat nilang gawin, diba? Tsaka ikaw din yung magga-guide kung ano yung mga uh, hindi dapat nilang gawin. Ayan, isa yan sa mga trabaho ng ano ng isang security officer ang uh, i-supervise o i-guide yung mga tao niya. Yan yung number two na, na isa sa mga trabaho o obligasyon ng isang uh, security officer, yung tinatawag na uh, checking. Siyempre, ikaw ang mag-check sa mga tao mo. Halimbawa, uh, nakapwesto na sila. O, iikot ka. Siyempre, i-check mo kung, kung yung mga tao, kung meron ba silang uh, lisensya, hindi ba expired, meron bang D D O, di ba? Meron bang N T C? Kung gumagamit kayo ng radyo, dapat meron kayong uh, tinatawag na N T C. Siyempre, ikaw din yung mag-check kung naglilinis ba sila ng uh, paraphernalia nila, yung proper grooming nila. Siyempre, ikaw, uh, yung security officer din ang mag-check niyan. Siyempre, kailangan na-check natin yung uh, proper grooming ng isang uh, yung tao natin. Kasi siyempre, sa ano yan eh, sa officer nagre-reflect. Siyempre, pagka yung tao mo uh, snappy tignan, ibig sabihin, uh, snappy yung ano, yung commander. Kasi, di ba? Kailangan pagka snappy yung commander, dapat snappy rin yung mga tao mo. Siyempre, dapat lagi na-check mo kung nga, naglilinis ba sila ng paraphernalia nila? O, di ba? Yung buhok ba nila, uh, hindi ba mahaba? Kasama sa ano yan, proper grooming na dapat uh, na-check natin na bilang isang security officer. Di ba? Check natin yung gamit nila kung kompleto. At uh, ganoon kasi ako eh, pag uh, tuwing umaga, umiikot talaga ako sa ano, nagpo-post-post ako. Uh, tapos uh, chine-check ko yung mga gamit, yung mga I D, kung ano ba, kung hindi ba expired o meron ba tayong mga kulang yung mga tao natin, di ba? Para at least uh, na-advise natin sila. At saka doon sa pag-ikot natin, sa yung pagpo-post-post natin, doon eh kahit papaano nakakausap natin sila, natatanong natin sila kung anong uh, nangyayari doon sa pwesto nila o kung may problema ba sila, di ba? Kasama yan sa ano eh, uh, trabaho at obligasyon ng isang security officer, yung kausapin mo yung mga tao mo, uh, matanong mo yung mga tao mo kung ano yung uh, mga nangyayari doon sa binabantayan nyo. Ayun. At uh, yung uh, number three, syempre, sa uh, uh, number three sa mga trabaho at obligasyon natin mga security officer, syempre yung tinatawag na uh, reporting. Syempre, tayo yung tagagawa ng mga report eh, kung, na, kung ano yung mga nangyayari doon sa binabantayan natin. Syempre, yung tao natin, magsasabi sa atin, tapos uh, sila yung magre-report sa atin, tayo naman ang gagawa ng report para mag-report doon sa mga uh, kinauukulan natin. Diba? Doon sa mga boss natin na binabantayan, o tayo naman ang uh, magre-report doon sa kanila, tayo ang kakausap, tayo yung uh, magpapaabot ng mga balita, di ba? Masama man yan o mabuti, kailangan dapat uh, malaman nung mga ano natin, mga boss natin doon sa binabantayan natin. Tayo yung magre-report sa kanila, yung mga tao naman natin, sila yung magre-report sa atin, tapos uh, gagawa natin ng report, eh, papasa naman natin doon sa mga uh, manager, o di ba, yung mga boss natin. Eh, siyempre tayo mga gwardiya, marami tayong boss eh. Kaya ayun, iyan ang isa sa mga kasama sa ano uh, trabaho at obligasyon ng isang security officer, yung maging uh, ano tayo, uh, tagagawa tayo ng uh, mga report para maiparating natin kung ano yung mga nangyayari sa binabantayan natin. At uh, syempre yung number four sa trabaho at obligasyon natin bilang isang officer, syempre bilang isang uh, officer, uh, kailangan din natin na tayo ang nagche-check o nagsisecure ng mga documents at mga asset ng uh, security agency natin. Di ba? Syempre dapat uh, nache-check natin yung uh, L T O, kung updated ba, yung L R R, yung Long Service uh, Firearms Registration, tapos yung basta yung mga documents na hinahanap ng ng SOSIA, yung uh, firearms license. Ayan, dapat uh, nado-double check natin yan.
Kung sakaling magkaroon man ng inspection, at least uh, may papakita tayo, di ba? Lagi tayong dapat lagi natin dino-double check yan. At kung mayroon mga, mga expired, dapat na i-update natin. Ito natawag natin sa inspector natin o kaya dun sa agency natin, di ba? Para uh, kumbaga tinatawag seventy-four one six. Tapos yung mga gamit natin, syempre, kailangan tayo magsisecure niyan. Yung mga service firearms, di ba? Mga radyo natin, yung mga tinatawag na asset. Kasi uh, sa ating mga officer yan babalik. Halimbawa, nagkaroon ng damage o nagkaroon ng uh, losses, na wala yung radyo, na wala yung bakal, di ba? Kahit sabihin mo na hindi ikaw yung nakawala, yung tao mo yung nakawala, sa'yo pa rin babagsak yan. Kumbaga yung one six niyan, sa'yo pa rin puputok. Kasi lahat naman ng uh, one six, kay commander naman talaga ang putok niyan. Kaya dapat talaga na-double check natin. Yun, kaya dapat uh, lagi nating uh, sinisecure yung mga gamit natin uh, sa agency, yung mga asset natin sa agency. Dapat tayo ang nag-ano niyan. Tapos yung mga documents, dapat lagi natin na-double check. At ayun na uh, mga ka five nine, yung ano ba yung tinatawag na ano pala, yung command responsibility. Ayun, uh, syempre tayo yung taga-utos, syempre, pero uh, lahat ng uh, mga responsibilidad, it is kumbaga sa atin din yan. Kung sakaling magkaroon yung uh, magkaroon ng problema yung tao natin, uh, sa atin pa rin puputok. Kumbaga, sino ba yung hahanapin, sino ba yung kakausapin, di ba? Tayo pa rin. Kaya bilang uh, security officer, dapat uh, nasusupervise natin lahat. Lahat uh, na-check natin, lahat uh, na-double check natin, di ba? Bilang isang security officer kasi, uh, malaki ang responsibilidad natin. Di ba? Hindi kagaya ng mga tao natin na pagkatapos ng duty nila, okay na. Hindi kagaya natin na mga security officer, kahit nasa bahay na tayo, pag nagkaroon ng one six dun sa binabantayan, dun sa detachment mo, obligado, tatawag sa'yo, obligado, ano ka pa rin, di ba? Kung sakaling ano, kailangang puntahan, eh, pupunta ka kahit sabihin mo naka-off duty ka na o nasa bahay ka na o natutulog ka, di ba? Kasi yun nga yung tinatawag na command responsibility, na lahat eh, responsibilidad natin bilang isang officer. Kaya ayon, uh, basta lagi lang natin i-supervise ng maayos, kausapin lang natin yung mga tao natin ng uh, mahusay, ng maayos, Para ano, ah, maging smooth yung samahan natin sa isang detachment at maging ano tayo, ah, yung one six eh, mapalayo sa atin. At ay na mga five nine, hanggang dito na lang muna tayo. Ah, alam ko naman na yung sa laki ng responsibilidad ng isang security officer at sa dami ng trabaho ng isang security officer is alam ko marami pa akong ah, ah, nakalimutang sabihin o nakalimutang idagdag. Kaya ayun mga, mga ka five nine ko, kung ah, meron kayong mga comment na ah, idadagdag dun sa mga nabanggit ko, ah, mag-comment lang kayo sa comment section para mabasa din ng mga ka five nine natin. At least madagdagan din, kumbaga ma-share natin sa kanila yung mga knowledge na meron tayo, di ba? At ayun mga ka five nine, ah, hanggang dito na lang muna tayo. Sana nakapulot kayo ng konting ah, idea dun sa mga napag-usapan natin about dun sa trabaho at ah, responsibilidad ng isang ah, security officer. At ayun mga ka five nine, ah, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat, mabuhay kayo at God bless sa ating lahat. Thank you.